Shout out mga kabindors. Ngayon ay bibisitahin natin yung magkakapatid na ating tinutulungan sa pagkuha ng mga birth certificate. Ayan, maraming salamat po sa ating mga sponsor na sumusuporta po doon sa ating layunin, kay Ma'am Liz Red at saka yung si Ma'am J ng Middle East na siyang nagpaabot po ng kanilang makain, mga kabindors. Ayan mga kabindors, samahan niyo ako at para ma-update natin at matanong natin kung ano na ang nangyari sa mga nilalakad na requirement para makuha na ang mga birth certificate ng mga bata. Yan, samahan niyo ako mga kabindors. Magandang araw sa inyong lahat. Magandang gabi saan man tayo sulok ng mundo naroon. Ayan. Ano na, kumusta na Miliboy?
Ayos lang.
Sa ano, Miliboy, kasi ano sana ano, kasi ang gusto ko sana doon, di ba doon sa labas ninyo? Kasi marami akong kawayan doon sa bahay. Yan sana, eh, gawa natin doon ng kung ano, upuan, tapos kung yung inyong pinaka lababo sana doon sa may ano nyo, sa may labas. Halika dito, dito na tayo sa labas para makita natin yung what. Yun, dito sana Miliboy, sa diyan oh, malagyan natin sana ng upuan. Kaya tapos yung mga dito, yung mga, di ba sabi mo may doon nabubulok na parte ng bahay nyo para mapalitan, baka bumagsak, ano?
Kahoy. Opo.
Pero ang ano natin dito, panggawa talaga natin ng upuan yan para mayroon uupuan si mama mo niyan pagdating niya dito galing sa loob, meron siyang uupuan diyan na ewan, di mo pa yata nakikita yung upuan ko doon sa bahay sa kubo. Kawayan lang din yun pero matibay na upuan. Ayan saan ang gagawin natin dyan.
Ah, pero sa kuan may pasok ako 2 araw. Baka po pwede ka doon sa pag wala akong pasok. Ano ba ang kuan? Ano ba ang
Ano, pag ano po. Ano kasi may pasok din po kasi ako sa Lunes.
Ah, may pasok ka na.
Sa Martes po, sisimula na kami. Gagawin na po namin yung bubong, papalitan namin. Pinapagawa na po kasi ni Doc eh.
Ah, doon sa trabaho mong dati.
Oo, sa Ever po.
Sa Ever. Ay, maganda yun para naman mayroon kita ano.
Hmm.
Di bale, kung wala ka naman dito, kung available si Angelo, ano, si Angelo lang ang kakatang ko na makatulong sa akin para magawa yung ano nyo diyan, yung upuan.
Oo. Mahaba po ba yun?
Mga mahahaba yun eh. Mm.
Ma, gano'ng kahaba?
Di bale, ano na lang, puputol-putulin na lang natin kung hindi kaya buhatin ng bata, putulin na lang.
Pwede po, sukatin natin dito kung gaano kalaki yung puputulin niya.
Ayan na lang para hindi masyado siyang mahaba.
Opo.
Mm. Tapos dito, Millie Boy, gusto ko sana dito maggawaan ng ano, yung pinaka, ano pang tawag doon? Lababo na, lababong ka, ano, kawayan lang, hindi naman tinawag na lababo, ano yun, high-tech yun eh.
Hmm.
Yung sinasabi nilang lababo sa atin naman, anong tawag sa inyo sa probinsya? Yung ganon.
Hindi ko rin po alam yung tawag eh.
Ah, di ba? <laughs> Yung panhugasan ng ano, plato, di ba?
Opo.
Kasi wala nga kayo, oh. Wala kayong ano, pinaglalapagan ng plato pag naghuhugas. Yan sana ang plano ko na kasi sa dami ng kawayan ko doon ano, eh yan para makagawa tayo dito ng inyong ano, ng kuwan. Tapos yung mga papalitan dito sa kuwan, yung sinabi mo doon na medyo babagsak na, papalitan natin.
Hmm.
Ah, okay na. Yung ano doon, inan mo na. Eh, tinapon mo na yung inipon nating basura. May nagdaan bang truck?
Opo, medyo
Ay, maganda at nabawasan na. Eh, pero meron pa dyan. Isasako natin pag medyo gumanda yung panahon. Kasi mabigat. Maano, pasak.
basa po eh.
Eh, ano natin yun. Ah, sige, Millie Boy, kung iyan, may pasok ka na. Pag nag-update ako ulit dito at kuan, eh, si Angelo na lang para magawa natin dyan ng kuan. Yung upuan kasi wala talagang upuan. Eh, mas maganda yung mahabang upuan dyan kasi pag ano ni Ate Merly dyan, si mama mo, eh madali siyang makakaupo dyan sa lugar na yan.
Maupuan po siya maayos.
Mm.
At saka, ewan ko kung saan natin ilalagay itong ano mo, inyo, itong saingan. Nandito lang kasi sa banda rito. Pero,
Eh di pag nakuha po natin yung kahoy, pwede dagdagan natin ito. Pwede po dagdagan yun.
oo.
Tapos ano, lagyan na ng lupa.
Dyan na lang ilalagay, ano. Sige, sige, ano na lang natin kung anong magandang plano, ano, dyan. Kasi nandito nga sa baba yung ano mo. Saka nasa may pintuan, hindi maganda. Kumusta yung ano, Miliboy, yung mga nilalakad ni ate mong kuan, yung baptismal at saka yung iba pang requirement.
Yung iba po hindi pa po naayos. Yung ano pa lang po, baptismal. Yung ano naman po, yung one, ano ba, ano namin yung sa school namin,
Yung form 37, nakuha na, wala pa.
4137. Mabilis. Hindi po, mabilis naman po kuha din yun.
Yung tatlo na yun, yan ang requirement natin, yung baptismal at saka yung one form, ano to?
Form 137.
Tawag na? Form 37, tapos yung inyong national. Yan, kuha na na yan yung ano nyo, yung birth certificate nyo, kasi yan ang requirement na hinihingi sa atin. Bali, yan na lang ang kulang, yung ano, yung sinasabi form, ano to? Hindi ko mabigkas eh.
Form 137.
Tapos yung temporary na national ID kasi pwede kumuha temporary yan kasi nakapile na kayo. Ang problema lang nahuli si Angelo kasi wala siyang ID. Buti nakahanap yung bata ng kanyang student ID na doon sa ano, sa pangarap. Yan din ang gagamitin natin doon sa pagkuha niya ng national ID. Ayan mga kabindors, eh, binisita na naman natin dito yung mga magkakapatid na ulila sa ama. Eh, wala naman ibang magga-guide sa kanila mga kabindors kundi tayo. Tulong natin sa kanila para maiayos yung buhay nila. Kaya iyan ginagawa natin mga kabindors na matulungan sila para naman medyo hindi na sila maging ano, tulad ng iba na napapariwara. Makaano sila ng profession pagdating ng araw kasi makakapag-aral sila sa pamamagitan ng ating ginagawa mga kabindors.
At saka Mel, ano, kayo lang naman tatlo dito na magkakapatid. Ako bilang isang, sabihin na ninyo, magulang ako, kasi wala na kayong magulang, ano. Kasi matanda naman ako na. Dapat eh, dito sa mga ipinag-uutos ko sa inyo, tulad paglilinis, dapat eh, gagawin nyo naman para naman din sa inyo yan. Di ba itong pagtulong ko sa inyo, eh talagang ano sa puso ko yan na matulungan kayo. Eh di ka ito, yung pagkuha ng mga ano record ninyo hanggang makakuha kayo birth certificate, yan yun. Pagtulong ko na sa inyo yan. Ngayon naman yung mga ipinagagawa ko sa inyo, tulad paglilinis kasi sa bahay ninyo, ito dito dapat nalilinis natin yan. Tinutulungan ko pa nga kayo maglinis eh. Ganun yun. Para maging maganda ang ano nyo. Yung ano ba, hindi ganito. Kasi ito dito, kung laging marumi, kadalasan ang sakit, di ba? Na, ano mo naman yun, alam naman natin yun. Yan, sinabi ko na rin yan kay Angelo at kay ate mo na magtulungan kayo kasi tatlo lang naman kayo. Saka yung magulang nyo, nag-iisa, huwag nyo naman pabayaan. Kawawa naman yung magulang nyo kung inyong pababayaan. Siyempre, yan, diyan kayo umutang ng buhay sa kanya, di ba? Bilang ganti sa magulang na kayo ay isinilang, yan lang ang ganti nyo na siya ay hindi nyo pabayaan kasi meron niya siyang karamdaman, may sakit nga siya. Yan, laking pagpapasalamat sa inyo yan kung hindi nyo siya pababayaan. Di ba, Mel? Tama naman ako. Ayan. Ano na, Timerly? Tapos na kumain? Tapos na. Sa susunod, Timerly, kasi di ka nakakapagsalita, dadalhan kita ng ano, ng ballpen. Eh, marunong ka naman sumulat, di ba? Yung sagot mo sa akin, isusulat mo para naaano ng mga nanonood, nalalaman kung ano ang sinasabi mo kasi ka man nakakapagsalita. Ano ka man, nagsasign ka man sa bibig mo, kaya lang walang lumalabas na ano, boses. Walang lumalabas, kaya yan na lang ang gagawin natin para nakakasagot ka sa akin. Ano, pwede ba yon? Kasi marami nga akong tanong sa'yo, hindi ko matanong kasi di mo man <laughs> ako nasasagot. <laughs> Oo. Ayan ang ano doon.
Ayan nga, doon sa ating mga kuan, di ba? Tulad to, meron na akong ano doon, nakasulat. Sasagutan mo na lang. Tulad to, magsulat ako doon. Anong masasabi mo doon sa mga nagmamalasakit sa'yo? Tapos naman, yan, sasagutin mo doon sa sulat din para mabasa ko. Ano? Tulad dito, mga nag-i-sponsor sa'yo, kung ano ang nasasabi mo, masaya ka ba na tinulungan ka, o et cetera. Ilalagay mo doon na masayang masaya ka kung masaya ka. Kung hindi ka naman masaya, ilalagay mo rin doon. <laughs> Di ba, Ate Merly? Kasi yan na lang ang ano natin paraan na masagot mo kasi wala. Ako na lang ang nagsisinalita, wala man sagot. <laughs> Kaya ganyan na lang, Ate Merly. Ano? So, Ate Merly, mamaya, ano ang ulam mo kanina? Di ba adobo? Binili ba ni Angelo yun? Binili. Mamayang gabi, nagpapabili din ako doon. Pasensya na, ano lang yun, noodles at saka itlog para meron lang kayo ulamin. Pwede na ba yun? Tapos lagi mong inumin yung ano, yung iyong ano, pinapakape ko sa'yo sa umaga. Kaya di na kita binigyan ng kape kasi bawal nga. Ate Merly, bawal sa'yo ang kape. Bawal, oo, hindi ka makaka, ano doon, recover pag yan ay nagkakape ka. Yan na lang ng mga herbal ang inumin mo. Di ba ano naman yun, medyo may tamis naman. May tamis na konti lang, hindi naman masyadong matamis. Konti lang. Kaya yan, Ate Merly. Ayan, Miliboy, nakabili ka.
Opo.
Sige, sige na, sa'yo na yung ano, pambili nyo ng ano, para meron kayo mamayang pang-ulam. Ayan. Pwede na yan, pagtiisan nyo na kasi siyempre mahirap ang buhay ngayon. Miliboy.
Hirap.
Ganun lang talaga.
Maganda lang meron po. Isa wala.
<laughs>
Ano ito?
Mamayang gabi meron kayong iuulam. So Ate Merly, ano na, di na ako magtatinagal. Binisita ko lang kayo kung ano na ang nangyari sa inyo. Medyo okay naman na dito, oh. Ginawa na.
Medyo malinis na.
Yung medyo malinis na, pero sa susunod, mas malinis pa ang kailangan, Ate Merly.
Lilinisin pa natin uli yan. Buti na lang eh, ginawa na ni ate mo ano.
Oo.
Nagdinis na siya dito sa loob. Ay, siyempre, buti lang ay sumusunod sa itinuturo ko sa kanya. Sabi ko, ako ang guidance nyo. Kailangan sundin nyo ako. Kasi ako na lang ang nagmamalasakit sa inyo. Wala man iba magmamalasakit sa inyo. Tulad nito na wala kayong tagapagturo. Si nanay nyo, di man nakakapagsalita. Siyempre, paano makakapagturo sa inyo yan? Kaya, yan. Ah, yung ano, yung plato. Kaya, yan nga sabi ko, Miliboy, sa susunod magdala ako ng ballpen at saka papel para yung sagot niya, isusulat niya sa akin.
Okay.
Yung sagot ba?
Kaso napakatagal din.
Ang matagal magsulat.
Opo. Kasi hindi niya po maano yung kamay niya.
Di bale? Ah, hindi masyadong
Mai ganun.
maigalaw.
Opo.
Ah, iyan lang, Ate Merly. <laughs> Eh, matagal. Di bale, ano na lang, para ano, para may paglibangan ka, ilalagay ko na lang doon yung katanungan ko. Iiwan ko. Iiwan ko sa'yo, basta sasagutan mo lang. Tulad nito, may tanong ako doon. Ah, ano ba ang ano na ikay tinutulungan, ano ang pakiramdam mo? Ilalagay mo lang ng sagot doon. Masaya kung masaya, di ba? Ganyan. Kahit matagal yon kasi ikaw lang naman dito, sasagutan mo lang. Pagdating ko dito, nag-update ako, babasahin ko na lang. Di ba, Ate Merly? Yan na lang gagawin natin. Bibigyan kita ng pinaka, ano, homework. No?
Timing.
<laughs> O assignment. Ano, Ate Merly, pwede ba yun? Ah, sige, sige. Pag ano. Ah, sige, Ate Merly, at ano na, medyo uulan kasi sabi daw may bagyo ngayon. Hmm. Medyo uulan. Sana naman eh di, hindi dumaan dito sa atin yung bagyo kasi itong bahay mo, konting tulak lang to eh. <laughs> Matutulak ito. Pag may hangin na medyo malakas. Sana naman hindi ano dumaan dito yon na bagyo.
Nabagsakan na nga itong malaking ginili.
<laughs> Hala.
Inayos lang din ulit.
Mm.
Nasa loob kami ng bahay niya, yung bumagsak yung punong malaki.
Hala,
Gimili ng malaki.
buti na lang hindi kayo naipit.
Yung malaking gimili, may gimili na po kasi dyan dati.
Ayan sa labas.
Opo, sa may labas po. Ano, tapos nung bumagyo yung malakas, tapos gumaganon-ganon yung puno. Yung lupa, ano, parang Yung lupa, ano, umaangat-angat po. Tapos yung ugat niya, na ano, nagkakanda putol-putol na. Tapos sakto naman po yung hangin papunta dito sa amin.
Buti, tinitingnan nyo kung saan pabagsak.
Eh, <laughs> sakto nga po yung pagsabi ni Papa paglipat namin sa kanan, dun bumagsak eh.
Hmm.
Buti lang po, matibay-tibay pa ito ng bahay po nila. Inayos lang din po kasi ulit eh. Kasi po, wasak ito eh.
Oh. Yan, sana naman hindi magdadaan dito, Ate Merly, yung mga bagyong kuan, yung may hangin ba? Kasi ito, wala. Wala pa naman yata itong mga pako. Talagang magtatalbugan yan.
No. Wala po.
Walang mga pako.
Wala po.
Hmm.
Mga
Nakaano lang, nakalapag lang.
pinatungan lang ng bato.
<laughs> Ah, sige Ate Merly. Lagi mong gawin ang pag-exercise dito sa ano mo, oh. Para sa iyo naman yan, di ba? Gawin mo para lumakas ka. Ayan mga kabindors, eh inano ko nga si Ate Merly. Dalawang beses ko sinabihan na kung ibababa ko ito, okay na daw to kasi nakakaunat daw siya. Nauunat yung ano niya, Ate Merly, di ba yung baywang mo? Oo, kung ibababa daw, parang mag-aalangan pa siya na kuan, buti nakabitin-bitin lang daw siya diyan. <laughs> Buti hindi ka nahihirapan diyan, Ate Merly. Yung ganyan, nagbitin-bitin. Okay naman. Nagsasalita nga siya kaya lang walang lumalabas na boses.
Opo, yan.
Di ba? Mm. Ah, sige na. Merly Boy. Ako'y ano na. Ah, uuwi na ako.
Sige po.